Anong ganap sa mundo ng showbiz? Makahulugan ang magkasunod na post ni Macky Mathay sa social media. Walang pag-aalinlangang nangungulila siya sa dating kasintahang si Sunshine Cruz. Tinatayang nagwakas ang kanilang relasyon sa mga huling araw ng September. Ito'y ayon na rin sa matalinhagang post ng aktres sa kanyang Instagram. Nitong October twenty-nine, obvious na patama kay Sunshine ang post ni Macky. Nagkataon na ipinost niya ang mga salitang, "I'll always love the sand, sea and sunshine," sa beach kung saan may seminar ang mga kasama sa konseho. Days later, sinundan niya ito ng post na, "If I have to reach for the heavens for my sunshine again and again, I would do." Kapansin-pansin sa magkasunod na post ni Macky ang pagbanggit ng salitang sunshine. Matatandaang kay Sunshine nanggaling ang clue na wala na sila ng nobyo. Aniya, dumating daw ang realization sa kanya nang magkaroon ng thirty-five day lock-in period sa taping. Pero sa kabila raw niyon, sinabi ng aktres na, "Live it, love it, learn from it." In yet another post, Sunshine posted an anonymous quote, "Some people are meant to stay in your heart, not in your life." To this day, wala pang kumpirmasyon mula kay Sunshine o Macky kung totoong hiwalay na nga sila. Pero ayon naman sa half-sister ni Macky na si Ara Mina na nagsilbing tulay ng dalawa, baka raw lover's quarrel lang ang namamagitan sa dalawa, na normal lang naman daw. Anyway, to date ay wala pang reaction si Sunshine sa post ni Macky. Anong masasabi mo sa balitang ito?